Ayun, hello, hello. Lolakwentosera here. Uh, day two po tayo ng aking experiment sa continuous glucose monitoring patch na diniscuss ko po sa inyo yesterday. Ayan, hindi ko lang mabuklat yung uh, aking damit kaya hindi ko mapakita yung patch ko ngayon at yung malaki kong braso. So, dahil dyan, napaka-swerte nyo. So, ano pong gagawin ko ngayon? Ako po ay magbe-break ng fast. Yung uh, fasting ko po kagabi ay eight o'clock ng gabi, hindi na ako kumain kasi kumain na ako ng dinner ng six. Tapos slowly kinain ko siya, nag-stop ako mga around eight. Hindi na ako kumain, which means magto two o'clock ngayon ng hapon, so mga around eighteen hours na nasa uh, fasting ako. So yung glucose ko, check po natin yung aking glucose na usually ay Uh, or uh, natural sa nagpa-fasting, dapat mga seventy to one hundred yung aking glucose po. Ngayon, kung makikita nyo, ito ay nasa ninety, which means uh, normal sa fasting. And usually po kakain ako niyan mga six or four kasi O M A D nga ako. Pero dahil nag-e-experiment tayo, mapipilitan akong kumain ng food na sobrang maasukal at labas sa aking O M A D na low carb. So, kumuha ako ng aray ko, caramel macchiato na uh, regular po yung sweetness. Hindi po ako umiinom ng ganito. Iniinom ko po ay latte and usually once a week lang. Kaya lang gusto ko talagang i-test kung what happens sa sugar kapag uh, nag-spike siya at ang una mong kinain ay makarbo. So with that, kakain po ako ng, as in for the longest time, hindi ko na to kinakain. Uh, nakikita nyo ba? Yan, chocolate cake. Galing din po yan sa Starbucks. Ayan, sa chocolate. So kakainin ko po ito and then babalikan ko kayo after two or three hours. Tingnan natin what will happen to my blood sugar na ninety. See you after. Teka, may evidence ata na kailangan makita nila na iniinom natin. Please, ko Lord. <laughs> Ang tamis! <laughs> Kakainin ko po yung uh, unhealthy mukbang. Sa mga favorite ko pa naman to nung hindi pa ako ano. <laughs> Ang sarap. Babalik ako. Tingnan natin what will happen to my blood sugar.
Ayun, I'm back after two hours ng pag-enjoy ko sa almusal na chocolate cake na galing sa ano, Starbucks at uh, caramel macchiato na regular ang tamis ng sugar. So pakita ko lang po yung update kanina bago ko siya kainin. After eighteen hours of fasting, ang aking blood sugar ay ninety. Ngayon po, after two hours, ang aking blood sugar ay one hundred thirty. Diba? Very reasonable naman po, diba? Parang, ah, okay naman pala. Pero check natin anong nangyari in between. Kasi yun ang pinaka-importante. Sabi ko nga, seventy to one hundred blood sugar na nagpa-fasting. one hundred to one hundred thirty, um, safe yun. Sometimes one hundred forty, ibig sabihin may kinain ka. So, nagpo-produce ka ng glucose para bigyan ka ng energy. Now, papakita ko naman sa inyo yung, yung chart, anong nangyari in between, no? Habang kumakain ako, tapos uh, hanggang ngayon na nag one thirty na siya. So, pakita ko po, uh, usually, ang, ang chart ko pag low carb, no? For one year, low carb po ako or no carb or keto. Which means, hindi ako kumakain ng cake, ng coffee na may asukal. Ito lang po ang ginawa ko ngayon for the first time <laughs> kasi nga kailangan kong ipakita sa inyo yung epekto kapag binigyan nyo ng almusal yung anak nyo o kayo ng sobrang tamis tapos carbohydrates pa. So, isipin nyo ha, natulog kayo eight hours for example, tapos kakain kayo ng breakfast, you will break your fasting. Ang una agad iinumin nyo ay three in one coffee, pancake, donuts, anong effect sa dugo nyo? So nakita nyo po yung curve ng aking blood, uh, blood sugar ko, seventy to one hundred forty, normal. Uh, pag kumakain po ako long fasting, kahit kumain na ako niyan, steady ang aking blood sugar. Ibig sabihin, walang spike masyadong mataas, walang spike masyadong mababa. Kaya nagno-normalize yung aking emotion and yung aking mental health, mal- malinaw, uh, wala akong brain fog. So, tingnan naman natin anong nangyari sa <laughs> akin nung kumain ako for the first time in like less than two, ye- two years po mahigit ng chocolate cake at uh, caramel macchiato, which, to be honest, I enjoyed. So, pansinin niyo po ha, ito na po yung itsura ng aking uh, glucose after two hours. So, three fifty-one po itong picture na to. And then, Ito po yung tingnan nyo. So from ninety, remember yung aking uh, glucose during fasting, ang nakakatakot, steady lang ako pagka low carb, walang masyadong spike. Kapag nag-break ako ng fasting at kumain ako and after four hours, in fact, kwento ko nga sa inyo, bumabagsak pa nga yung sugar ko pag natutulog kasi nga effect nga yun ng mga nagpa-fasting ng low carb. Pero tingnan niyo po yung nangyari <laughs> sa akin. Halos wala pang thirty minutes, ang spike ng sugar ko sobrang taas immediately. Ano pong naramdaman ko emotionally? Nagpalpitate ako, which for the longest time hindi ko nararamdaman. So ang bilis po ng tibok ng puso ko and at the same time, parang agitated, yung parang may kiti-kiti sa blood. And then, ang dami ko pong gustong gawin. So parang nabuhay yung brain ko. Ayun, lumabas na naman ang uh, mga kakaibang ano ideas kay Lola. And then I was doing na may binubook ako and ayun, nagkamali ako ng booking. <laughs> Pero siguro uh, sobrang ano kasi impulsive kapag ano, kapag medyo hyper ako. So mabilis ako magdesisyon tapos hindi ko agad nire-review or pinag-iisipan. So ang daming ganap dahil lang kumain ako ng chocolate cake at uminom ako ng coffee na maraming sugar. So that's one. Hindi dapat ganyan. Sobrang bilis nung spike ng uh, glucose ko, nagpalpitate ako. Another one, oy, aray ko, lumampas po ako sa normal. 'Di ba? Ang sa day one, ang issue ko, sobrang baba. Uh, hypoglycemic pag natutulog ako. Eto, gising ako, wala pang two hours, hyperglycemic naman. Tumaas beyond the normal level yung aking glucose spike. In-alert po ako ng phone. So it's like around one hundred, nag one forty, uh, two, and then sa taas po one forty-two, forty-five. Parang mga ganun siya. So ibig sabihin, kumain ako ng chocolate cake, and then sobrang taas ng spike ko, and then for the next two hours, hindi pa siya huminto. At nag-alert pa siya ng higher than uh, the normal. Which hindi nangyari sa akin for like two years na. Ngayon ko lang nangyari uli kasi nga this is an experiment and I need to subject <laughs> myself sa ganitong napakasarap na torture kasi ang sarap naman talaga nung cake at saka nung coffee. Ngayon, ano yung dapat nating tandaan dyan? Yung lesson, no? Now, ano yung gusto kong i-impart sa inyo? What if yung anak mo, ito yung almusal? So what if you have like five years old, seven years old na, na anak, and then papasok siya sa school, ang pinapaalmusal mo sa kanya ay uh, I don't know, uh, chocolate milk or ano, medyo matamis or uh, tinapay na uh, Nutella, halimbawa yung palaman. So nakita nyo na kung bakit siya hyper. And then after four hours, papakainin mo siya ulit. E di hindi bumababa or nagle-level up yung sugar niya, nag-i-spike pa ng mas mataas. So minsan pag iniisip natin, uh, nadadiagnose yung anak natin ng, uh, let's say, uh, A D H D o kaya yung teenager natin na bipolar, no, may hyper siya, and then meron siyang lowest of lows na depression. What if connected pala yun dun sa kinakain ng mga anak natin? Kaya parang ang dating, meron silang fluctuation ng emotion. Ako po, naramdaman ko personally, nagpalpitate ako, nahirapan akong huminga kasi ang bilis ng tibok ng puso ko and uh, parang may shakes po sa skin ko and I made a really <laughs> impulsive decision na nagkamali ako. So, ngayon, ang aking blood glucose po ay, tingnan niyo po kung nasaan na tayo, silipin natin. Uh, ang oras ko po ngayon ay four thirty ng hapon. Ito na po yung aking blood, uh, yung aking glucose ay one hundred thirteen. So, ano pong ginawa ko para makalma ako or makahinga? Uminom po ako ng isang litrong tubig para iihi ko po ng iihi kung ano man po yung kinain ko na <laughs> sobrang taas ng sugar. So, this will stay hanggang four hours. So, ito po ay two hours pa lang roughly, no? two o'clock to four thirty. Uh, I'll see what will happen po kapag uh, six to seven o'clock na. So, check ko pa rin po kung ano mangyayari. And then, kakain naman po ako mamayang six or seven ng protein, no, aking pong usual keto diet. And then, check po natin what will happen kapag kumain naman ako ng walang carbohydrates. Okay, so interesting po talaga, ano. So, this is day two. Babalitaan ko po kayo ng day three.